Ako si Juno, dati akong estudyante sa UPLB at minsan akong tumira sa looban ng Mount Makiling para sa isang panandaliang fieldwork. Akala ko noon, kwento-kwento lang ang mga tungkol sa kapre. Pero pagkatapos ng 9 na taon, hindi ko na kailanman matatawaran ang presensya ng isang nilalang na nagpakilala sa akin bilang si Kapredi. 2016, unang gabi pa lang ng pagtira ko sa quarters malapit sa Makiling Botanic Gardens, MBG. May kakaiba na akong naramdaman. Habang naglalakad ako pauwi mula sa huling klase, biglang tumahimik ang paligid. Parang tumigil ang hangin. Napalingon ako sa isang punong balete sa gilid ng daan. Doon ko unang nakita ang anino niya, isang malaki, matangkad at maitim na figura. Hindi ko siya makita ng buo, pero ramdam kong hindi ako nag-iisa. Pagdating sa kwarto, naamoy ko ang usok ng tabako. Mula nun, gabi-gabi kong naamoy iyon, pero wala namang nagyoyosi sa dorm. Hanggang sa isang gabi, habang natutulog ako, nanaginip ako ng lalaking may pulang mata at malaking katawan. Nakaupo sa isang sanga. Nakausap ko siya sa panaginip. Sinabi niyang ako ang bantay rito. 2017, 2018, nagpatuloy ang presensya niya kahit lumipat na ako ng ibang tirahan. Sa tuwing bumabalik ako sa Mount Makiling para sa research, palagi akong nagdadala ng tabako at matamis na kakanin. Inilalapag ko iyon malapit sa punong balete. Isang gabi, habang nag-aalay ako, biglang may malamig na hangin na dumaan. Sabay may bulong na halos hindi ko marinig. "Salamat." May panahong nagkasakit ako, bigla na lang akong nilagnat, parang may mabigat sa dibdib. Sa panaginip ko, dumalaw muli si Kapredi. Nilagyan niya ako ng dahon sa noo at paggising ko, pawis na pawis ako, pero wala na ang lagnat. 2020, pandemya. Umuwi ako sa probinsya, pero may mga panaginip pa rin ako tungkol sa gubat at kay Kapredi. Hindi siya nagsasalita, pero palaging nandun lang siya, nakatanaw. May isa pa ngang pagkakataon, habang nasa hardin ako ng bahay, may amoy ng tabako. Walang nagyoyosi. Doon ko napagtantong sumusunod na siya sa akin. 2023, bumalik ako sa UPLB para sa isang proyekto. Sa unang gabi ko pa lang, nilapitan ko ang parehong puno. Nagdala ako ng alay at nagsindi ng kandila. Biglang umihip ang hangin. Narinig ko ulit ang boses niya. "Andito ka na naman."
Pero iba na ang pakiramdam. Hindi na ako natatakot. Sa halip, parang may matagal nang kakilala na masaya akong makita. Sa panaginip ko, kinausap niya ako ng mahaba. Pinakita niya ang anyo niya, isang matandang nilalang na may balat na parang kahoy. May mga ugat na tila halaman at mata na may apoy. "Hindi kami masama. Ang masama, yung sumisira ng gubat, ng tahanan namin," sabi niya. "Bantay ako ng Makiling, ngayon ikaw na rin." 2024. Simula noon, hindi na ako basta-basta pumapasok sa kagubatan nang walang pahintulot. Nagdadala pa rin ako ng alay, kape, tabako, kakanin. Minsan, nararamdaman ko pa rin ang malamig na hangin, ang usok ng tabako. Pero hindi na ako natatakot. Naging pamilyar na sa akin ang presensya ni Kapredi. Hindi ko alam kung anong klaseng nilalang siya. Kapre ba siya talaga? O isang diwata sa anyo ng isang halimaw? Pero isa lang ang sigurado ako. Nasa lilim niya ako at sa lilim niyang iyon, ligtas ako. May mga nilalang na hindi natin nakikita pero nagbabantay. Magpakumbaba ka sa kalikasan at posibleng ikaw mismo ang maging tagapangalaga nito. Sa dami ng kwento ng kababalaghan sa ating mga bundok at kagubatan, iisa lang ang malinaw. May mga nilalang na nananatiling gising, tahimik na nakamasid sa likod ng mga dahon, usok at anino. Hindi natin sila nakikita, pero kapag ikaw ay pinili, hindi mo na basta-bastang matatakasan. Ako'y naniniwala. Hindi lahat ng engkwentro ay gawa ng imahinasyon. Minsan, ito'y paalala na may mas malalim pang mundo sa mundong ginagalawan natin. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo 'to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.